Noong unang panahon, ang Rosario ay tinatawag na Salinas. Ang Salinas ay hawang sa salitang sal, ang ibig sabihin ay asin, sapagkat ang kanilang unang pinagkakakitaan ay pag-aasin o asinan at pangingisda. Paano nga ba naging Rosario ang Salinas? Ayon sa mga kwento ng matatanda, ang Rosario ay naging bayan noong eighteen forty-five. Nakwento rin ng mga matatanda noong unang panahon may mga naglalayag mula sa Mindoro, dala ang mga produkto. Ngunit nung na sila ay nasa gitna ng dagat, sila ay inabot ng napakalakas na bagyo, isang dilubyo. Akala nila hindi na sila makakalikas. Habang sila ay naguguluhan, ang kanilang leader ay pumasok ng kwarto, hinahanap ang mga bagay na napaka-importante at doon niya nakita ang imahe ng ating mahal na ina. Nangako sila na kung sila'y maliligtas, sila'y magpapagawa ng maliit na bahay panalanginan para sa ating mahal na ina. Sila ay nakaligtas at sila'y nakarating sa Salinas, diyan sa may Muson. Sa kanilang pagsampa sa dalampasigan, kanilang dinala ang imahe ng ating mahal na ina at kanilang pinatayo ng munting tahanan. At doon nag-umpisa ang debosyon sa ating mahal na ina ng Rosario. Kaya nung tinalagang bayan o ginawang bayan ang Rosario, napakadaling napili ang pangalan ng Rosario dahil sa malalim na debosyon ng mga tao sa ating mahal na ina. At dahil sa malalim na debosyon ng ating mga tao sa Rosario, sa pagdarasal ng Rosario. Kaya taon-taon ginugunita ang milagro, ang milagrong natanggap ng mga tao. Kaya dyan, isinilang ang debosyon sa pagkakarakol. Ano nga bang karakol? Ito ay isang sayaw, pero hindi lamang ordinaryong sayaw, ito ay sayaw na pagpupuri sa Diyos at pagpapasalamat sa Diyos. At sa karakol, masasabi natin, kahit dahan-dahan, doon natin makikita na sa karakol, walang naiiwan. Kaya hanggang ngayon, dinarayo Ang imahe ng ating mahal na ina sapagkat alam ng lahat, alam natin na ito ay isang mapagmilagro na presensya ng ating mahal na ina. Yan po ang maikling kwento ng bayan ng Rosario at maraming salamat po sa inyo.
Ako si Christian Ray Damian, uh, isang naglilingkod, taong naglilingkod dito sa ating parokya. Uh, para sa akin, ang pag-asang nadarama ko, kumbaga pag-asang nabibigay ng mahal na ina, siguro nung time na ako ay magkasakit. Bakit nasabi kong may pag-asa? Uh, umasa ako na siguro nga eh, mabuhay pa rin. Dahil panahon na yon, natatandaan ko, ang kapalang, uh, ang kamison ng mahal na ina, pinabaon sa akin ni Simon. Dahil noong time na yon, uh, sinugod ako sa ospital, wala na akong, parang malapit na, humahagok na lang ako. And then, gawa ng mga, ng mga bata, ng mga anak-anakan ko, yun yung inilagay sa ulo ko. Sa awa ng mahal na ina, yun nga, umasa akong gagaling. Sa awa ng Diyos, eto ako ngayon. Patuloy na naglilingkod, na may pag-asa, na hindi mawawala, na gagaling at gagaling ako sa tulong ng mahal na ina. Kaya ang laking pasasalamat ko sapagkat sa pamamagitan ng kanyang kamison na inilagay sa ulo ko, nabuhay ako. Dahil sa panahon na yon, hindi ko rin alam, sa segundong ipinikit ko, pagmulat ko, nasabi ko na lang, Panginoon, bigyan mo pa ako ng tatlong forty-one years na buhay. Dahil pagpala, ipinikit na natin ang ating mga mata, eh, wala na. Wala na tayong mamumulat na liwanag. Kumbaga, noong naranasan ko yun, kaya ako'y natutuwa dahil yung ibinigay na kamison sa akin na pinabaon nung ako'y dinala sa ospital at sa I C U, na ginamit ko, eto, buhay na patotoo dahil sa mahal na ina. Umasa ako sa kanya, na pinagkatiwala ko ang, ang aking buhay para sa kanya. Maraming salamat.
Ako po ay si Marcelita Pulido, ipinanganak noong twenty December nineteen fifty-three sa Rosario, Cavite. Sa kasalukuyan po, nakatira ngayon sa Hacienda, Tejeros Convention, Rosario, Cavite. Lumaki po ako na isang mahirap na walang nagis ng ama, sumakabilang bahay po. Ang aking ina ay isang labandera at planchadora. Dahil po sa aking pananampalataya at sa tulong at gabay ng mahal na Birhen ng Santo Rosario, nabago po ang takbo ng buhay ko. Para po makapag-aral, namasukan ako bilang babysitter at naglilinis ng bahay ng aming kapitbahay na may kaya sa buhay hanggang sa makatapos ng high school at vocational course for six months secretarial course. Nag-O J T po ako sa Cavite Naval Base, Cavite City, hanggang sa nakapagtrabaho po ako doon, year nineteen seventy to nineteen seventy-nine. Minsan po, nagkasakit ang nanay ko. Dala ng kahirapan, dinala ko po siya sa isang public hospital sa Cavite City. Nang masama na po ang lagay niya, naglakas loob po ako na ipasok siya sa Cavite Naval Base Hospital na alam ko ay para lamang sa sun-, mga sundalo at pamilya nila. Taimtim akong nanalangin na may kasamang pag-iyak. Panalangin ko po na wag muna siyang kunin kasi wala na po akong ama, mawawalan pa po ng ina. Hiling ko po na sana ay abutin pa niya ang magiging mga anak ko na noon ay dalaga pa ako. Year nineteen seventy po nangyari at namatay ang nanay ko year two thousand two. Answered prayer po. Year nineteen seventy-nine, tumawag ang cousin ko na nagwo-work sa U S Naval Base, Subic Bay, Olongapo City, kung gusto ko raw mag-apply bilang clerk typist. I Q exam, typing test at interview ang kailangan. Inisip ko na mababa ang aking pinag-aralan at di ako used sa salitang English. Paano kaya ako matatanggap? Ang naisagot ko ay sa pinsan ko ay sige, susubukan ko.
Muling nanalangin ng taimtim. Nakapasa ako sa exam. Sa interview, kinabahan ako kasi di ako fluent sa English. Sa awa ng mahal na Birhen, wala nang interview na naganap kasi tatlo ang kailangan, dalawa lamang kaming aplikante. Year nineteen ninety-two, nagkaroon po ng base closure and contract ng U S government sa Pilipinas at nagkataong pumutok pa ang Pinatubo Volcano. Answered prayer po ulit na nakapagtrabaho ako sa isang U S facility. Muli pong taimtim na nalangin na sana po ay maging asawa ko ay taga Rosario kasi po ayaw kong mawalay sa tahanan ng mahal na Birhen at mahal ko ang bayang aking pinagmulan. Answered prayer po, isang sundalo na taga Rosario at responsableng husband ang ipinagkaloob sa akin. Year nineteen ninety to hanggang two thousand, three times po akong nagkaroon ng cyst sa breast. Nang tinanggal po, napag-alaman na di cancerous. Muli, answered prayer po. Sa kasalukuyan, may dalawa po akong anak na pawang nakatapos ng pag-aaral, college graduate po. May sarili na po kaming bahay at lupa. Di tulad noon, ang bahay namin po, pag may bagyo, unti-unting natatanggal hanggang sa tuluyang mawala dahil naibenta na ang lupang kinatitirikan nito. Sa ngayon, masaya kaming namumuhay, kapiling ang mga anak at apo ko sa tulong at gabay ng mahal na Birhen ng Santo Rosario, Reina de Caracol. Pag feast day po, sumasama ako sa Karakol bilang pasasalamat sa mga biyayang aking natanggap. Bilang pasasalamat din po, naglingkod ako bilang pastoral worker hanggang sa kasalukuyan. Year two thousand eight to two thousand eleven, naging president po ako, coordinator ng aming chapel sa barangay. Year two thousand eight, sumapi po ako sa Women Ministry na ngayon po ay Ministry sa Pagkalinga, Kababaihan bilang secretary. Year two thousand twelve, naging lay minister po ako bilang reader and commentator. Maraming maraming salamat po, mahal na Birhen ng Santo Rosario, Reina de Caracol.
Di ninyo kami pinababayaan. Bagkus, laging ginagabayan at tinutulungan sa lahat ng aming pangangailangan. Lagi namin kayong pupurihin at mamahalin bilang aming ina at reyna. Viva Mahal na Birhen ng Santo Rosario, Reina de Caracol, viva! Sa kasalukuyan po, hands-on mother at lola po ako at di tatalikod sa paglilingkod. Maglilingkod po ako hanggang sa abot ng aking makakaya bilang pasasalamat sa lahat na blessings na aking tinanggap. Maraming salamat po.
Kinagagalak ng Pangdiosesis na Dambana at Parokya ng Mahal na Birhen ng Santísimo Rosario, Reina del Caracol, ang magandang balita mula sa Roma na pinagkaloob ang Pontifical Coronation para sa aming patrona. Ito ay napakahalagang yugto ng parokya at ng buong diocesis ng Imus na makoronahan ang Mahal na Birhen Reina del Caracol. Ito ay isang pagkilala sa malalim na debosyon ng mga taga-Rosario sa Santísimo Rosario at gayon din sa Mahal na Ina. Nagpapakilala ito ng pagpapasalamat at malalim na debosyon at pananampalataya ng mga taga-Rosario ng buong Cavite at maging mga kababayan natin sa ibang bansa upang ipakilala ang kanilang pagmamahal sa Mahal na Ina, sa mga tulong niya ng panalangin at pagtugon ng, ng maawaing Diyos sa kanilang mga dasal. Gayon din ang pagkilala ng buong simbahang Katolika sa pamamagitan ng Santo Papa sa pagbibigay ng pagkilala sa Mahal na Birhen ng Santísimo Rosario, Reina de Caracol, sa kanyang pamamagitan sa mga panalangin ng sambayanan.